Are you ready to go?
Daddy!
Halika na.
Sige po.
Hello?
Hello, boss. Boss, may problema ho tayo, boss.
Uy, akin yan!
Teka lang! Sandali!
Sa bureau ka na magpaliwanag!
Ano ba?
Tara!
Amen. Sige, dalhin niyo na yan.
Hello, hello.
Carlos Almonte. Huwag kang kikilos ng masama.
Sir, ano ba ang problema natin?
Sangkot ka at ang mga tao mo sa illegal smuggling. Sumama ka na maayos.
Teka, wala akong kinalaman dyan. Pero sige, sige, sasama na ako na maayos. Para magkalinawan tayo.
Daddy, sasama ako.
Huwag na, huwag na. Tawagan mo na lang ang mami mo. Ha? Okay.
Hello, Elise. What happened to Carlos? Okay, stay there. Papasundo na lang kita sa driver, ha? Ako nang bahala dyan. Ano namang gulo ang pinasok ni Carlos? Alam mo kung hindi anak niya, siya mismo ang sakit ng ulo. Nga.
Bakit sumabit kayo, Abe?
May tumimbre sa bagsakan natin, sir eh. Nakaabang sila.
Sinong titimbre?
May nakaaway ba kayo, sir? Baka yun yung sumbong sa atin.